Girls, hindi na pwede to. Katapusan nyo na. Yung mga katulad nyo, hindi dapat nag-aaral dito.
Teacher, Teacher Mike, sige na. Bigyan mo pa kami ng one last chance.
Alam nyo girls, kaya ko naman kayo patawarin eh. Nag-vandalism kayo, nalilate kayo, nagka-cutting classes kayo. Pero pag dinaya nyo yung exam, hindi pwede yan, hindi pwede.
Please, Teacher Mike. Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike. Hello. Hello, Teacher Mike. Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike. Hello, Teacher Mike. Oh, bakit mukhang kawawa yung mga frogs? May ginawa ba silang masama?
Hello guys. Ito ang mangyayari sa inyo kapag dinaya nyo yung test.
Huh? Teacher Mike, excuse me. Pwede na ba kaming umupo? Hindi na namin uulitin.
O sige, maupo na kayo. Pero alam nyo, last day nyo na to. Kasi expelled na kayo.
Diana, expelled daw sila.
Nat, narinig mo?
Seryoso ba si Teacher Mike?
Teacher Mike, please. Lahat naman pinatawad mo ha. Patawarin mo rin kami. Teacher Mike, sorry na kung nandaya kami sa exam. Sorry na, please. Marami namang estudyante na ginagawa yan. Frogs, hindi niyo ba narinig? Tapos na kayo. Bagay lang sa kanila yan. Paalis na yan sa school. Nat, kawawa naman sila. Tingnan mo nga yung mga itsura nila. Ang lungkot-lungkot.
Frogs, hindi pwedeng ginawa nyo. Pinakialaman nyo yung table ko. Hindi ko kayo mapapatawad doon. Maupo ka na, ikaw rin. Blandy, ikaw pumunta ka na sa klase mo.
Teacher Mike, hindi ka ba nagbibiro? Talagang expelled na sila. Wow, ang cool. Sana yung mga bunnies naman yung susunod. Ang tagal ko nang hinihintay na mapaalis sila dito sa school. Teacher Mike, ibig bang sabihin may ibang tao nang gagamit sa locker ko? Nilagay ko pa naman yung favorite sticker ko doon. Anong gagawin ko ngayon, Teacher Mike?
Problema ba yun? Eh di alisin mo yung mga stickers mo, itapon mo. Sige, pumunta ka na dun. Alisin mo na yung mga stickers mo.
Galit na talaga ako sa'yo, Teacher Mike. Ang sama mo.
Ay. Ice, pamigay mo. Okay, class. Ang topic natin ngayon, iceberg. Nat, narinig mo ba yung topic ngayon? Iceberg daw.
So, ano ngayon?
Yung lolo ko, ang tawag sa kanya sa school, iceberg. Kaya ang tawag sa akin, ice.
Ano?
Kaya yung magiging anak natin, pangalan, Icicle.
Ice, ipamigay mo na nga yung notebooks. Icicle ka dyan.
Patrick, ikaw, anong alam mo tungkol sa iceberg? Teacher Mike, malaking yelo to na matatagpuan sa dagat. Very good, Patrick. Diana, saan usually natatagpuan ang iceberg?
Well, Teacher Mike, usually yung mga iceberg nakikita sa Arctic Ocean.
Frogs, ano ba kayo? Kung ganyan kayo, lalong magagalit si Teacher Mike sa inyo. Huwag kayong magulo.
So, masaya ka. Expelled kami dito sa school, ganon. So, sa tingin mo, aalis kami talaga dito sa school. Hindi kami mag-give up.
Timur, paano nabubuo ang iceberg? Tanggalin nyo na yung mga stickers nyo sa lockers ngayon na. Ah, Teacher Mike, siguro nabubuo sila dahil sa global warming? Very good, Timur. Hindi lang pala puro basketball nasa utak mo.
Parang iceberg rin naman yung table mo. Sa ibabaw, puro notebook. Sa ilalim, puro interesting things. Ano? Anong ibig mong sabihin?
Anong sinabi mo? Pinakialaman nyo yung mga gamit ko. Last day nyo na talaga ngayon. Hindi na kayo makakabalik dito. Mga bastos kayo.
Wow, Frogs! Ang babastos nyo talaga. Pinakialaman nyo yung table ni Teacher Mike.
O ano pang hinihintay yung dalawa? Labas na! Tapos na kayo.
Pagsisisihan mo to, Teacher Mike! Ano, Shenya? Sasama ka sa akin? Siyempre naman. Maganda yan. Umalis na kayo. Sa akin na lang yung extra locker.
Uy, wala na nakaupo. Diana, Diana.
Dima, ano ba? Huwag mo nga hilain yung buhok ko. Anong gusto mo?
Dima, ba't mo ako iniwan dito sa likod? Wala akong katabi. Para malapit ako kay Diana. Hoy Dima, nababaliw ka na ba? Susumbong kita kay Smiley. Hoy, hindi ako natatakot sa kuya mong maraming tigyawat. Gagawin ko yung gusto ko. Diana, Diana.
Dima, isa pa, isusumbong kita kay Green. Tatawagin ko siya.
Ah, wag, wag, wag. Hindi na maulit, sorry.
Karina, bilisan mo! One minute na lang, tapos na yung break time. Green, kinakabahan ako. Baka may pumasok, bilisan mo! Oh my God, lagot na.
Paano tayo lalabas?
Ewan ko, Karina.
Ang importante kasi makapasok sila sa playoff.
Girls, alam niyo ba, expelled na yung mga frogs sa school? Ano?
Totoo?
Yana, bilis! Bilis! Dito!
Ano? Ano? Guys, may magnanakaw dito sa cafe.
Ha? Hindi kami magnanakaw. Pinipili lang namin yung bibilin namin. Karina, nasa na yung mga football players?
Magbabayad kami.
Ah, ganito pala ginagawa nyo ha, habang nasa lesson ako. Ano yan mga yan? Breadsticks, sweets, chocolates. Sino magbabayad nito ha? Babayaran nyo to, kundi susumbong ko kayo.
Ah, basketball players. Pakitawag yung mga football players.
Nakalimutan namin yung pera namin.
Oh, nahuli na naman sila nagnanakaw. Girls, itigil nyo na yan. Mag-diet na lang kayo.
Hi, Smiley!
Hi, babe.
Mm, nagnanakaw na naman kayo. Mag-ingat kayo, baka matulad kayo sa mga frogs.
Ano nangyari sa mga frogs?
Boys, guess what? Pinaalis ni Teacher Mike yung mga frogs dito sa school. Oo, expelled sila kasi finorge nila yung mga test results. Wow! Tsaka alam niyo ba, ang lakas ng loob nilang pakialaman yung table ni Teacher Mike. Grabe sila.
Hindi naman ako nagtataka. Noon pa dapat nakick out yung mga yan. five hundred lahat to. Magbayad na kayo. Kung hindi, tatawagin ko si Teacher Mike tsaka yung principal. Ano na?
Please, pwedeng pakitawag yung mga football players. Girls, tawagin niyo na nga yung mga football players para matulungan sila.
Kitty, tawagin mo.
Mary, ikaw na. Okay, girls, ako na lang yung tatawag sa kanila.
Sabihin mo sa kanila magdala ng pera ha. Alam niyo girls, hindi ba kayo nahihiya sa mga ginagawa niyo?
Nahihiya kami. Nagigets mo yung sinasabi ko, mas konting tao, mas maganda. Sa wakas, aalis na yung mga frogs dito sa school. I-enjoy natin tong moment. Yes, friend, let's go. Football players, bayaran nyo na nga yung mga kinuha nila.
Anong kinuha nila?
Football, football players, players, hello.
Football players, halika dito. Munti ka na nakawin ng dalawang to yung buong cafe. Anong cafe? Nandito pa naman yung cafe ah. Ice, anong gusto mo? Girls, anong nangyari?
Dima, nagugutom kasi ako kaya kumuha ako ng chocolate tsaka crackers. Akala ni Ice ninanakaw ko. Babayaran mo, di ba?
Guys, bayaran nyo na nga siya para tumahimik na.
five hundred lahat to, guys.
Girls, ano kayang reaction ng mga football players? Smiley, anong gagawin mo kapag nagnakaw ako sa cafe? Babayaran mo ba?
Diana, huwag mo naman gagawin yun.
Smiley, kunwari nga, ginawa ko.
<laughs> Well, kung nagnakaw ka, depende kung magkano yung ninakaw mo. Ano? Magkano? Yung breadsticks na yan, five hundred? Niloloko mo ba kami? Bahala kayo dyan!
<laughs> Lagot kayo!
<laughs> Lagot kayo!
Boys!
Girls, girls, sorry. Tatawagin ko yung principal. Diyan lang kayo, huwag kayo aalis ha.
Ha? Principal?
Oo, yung principal. <laughs>
<laughs> Okay, Ice, wag mo nang tawagan yung principal. Ako na lang ang magbabayad. Pero girls, kapag inulit niyo pa ulit, makikick out na kayo dito sa school. Naintindihan niyo? Okay, Ice, magkano?
Thank you, Diana. The best ka talaga.
Akala talaga namin babayaran ng mga football players.
O yan na, oh. Sa inyo na yan.
Girls, ewan ko lang kay Kev, pero si Dima, kuripot yun.
Pasalamat kayo, nandiyan si Diana.
Frogs, baka naman nagbibiro lang si Teacher Mike.
Alam niyo, kahit nakakainis kayo, naaawa ako sa inyo.
Oo nga, girls. Gusto nyo, kausapin namin si Teacher Mike para sa inyo eh.
Hindi, losers. Pinaalis talaga kami ni Teacher Mike. Katapusan na namin.
Pero hindi kami basta aalis lang.
Oo, lalaban kami.
Oo, oo, tama yan. Lumaban kayo.
Ano, Frogs? Hindi pa ba kayo tapos dyan?
Naalis nyo na ba yung mga stickers sa lockers nyo? Malinis na?
Oo, ayan. Malinis na. Masaya ba kayo na kick out kami dito sa school?
Well, hindi pa kami umaalis, no? Hindi, hindi pa kami nagse-celebrate. Pero magse-celebrate kami sa bahay.
Gusto lang namin panoorin kayo naglilinis ng mga lockers nyo. Sige lang, dito lang kami. Alam nyo, Rats, ang sasama talaga ng ugali
Hindi ba nakikita? Alis na sila. Oo nga, girls, di ba kayo naaawa sa kanila?
Hoy, mga losers, hindi namin kailangan ng awa nyo. Kaya tumahimik kayo dyan.
Maawa kayo sa mga sarili nyo, mga losers.
By the way, linisin nyo yung mga kalat namin.
Ano?
Okay, losers, umalis nga kayo dito.
Kakausapin namin yung mga frogs. Guys, umalis na nga tayo dito. Baka mahawa pa tayo sa mga yan. Sama ng ugali.
Wala tayong dapat pag-usapan. Rats. Alam niyo, frogs, we wish you all the best.
Kaya may advice kami sa inyo.
Alisin niyo nga yung mga kamay niyo.
Okay, meron kaming advice sa inyo para hindi kayo umalis dito sa school.
Sigurado, uubra yun. At ano namang advice yung sinasabi niyo, ha, rats?
Well, don't underestimate us, frogs.
Okay, kung ayaw niyo, edi wag. Nakakainis yung mga yan.
frogs, Sandali lang.
Ano?
Shenya, wala na tayong choice.
Talaga?
Alam niyo mga frogs, sa totoo lang, ayaw namin kayo.
Pero mas okay na kayo kaysa sa bunny team. Mas hate namin sila.
So, yan ba yung advice niyo?
Sinasabi ko na nga ba?
Girls, sandali lang. Okay, frogs, since na-kick out kayo dito sa school, ibibigay ng school yung last wish nyo. Gets nyo?
Oo, yung last wish ng mga na-kick out.
Ano? Yes, yes, yes. At kapag binigay nila yung last wish nyo, aalis na kayo sa school.
At kapag hindi naman, hindi pa kayo aalis dito.
So, depende yon kung ano yung mga wishes nyo. Naintindihan nyo?
<gasps> Good idea!
Well, good luck!
Buti na lang wala na yung mga frogs dito. Ang cool, di ba?
Ewan ko, pero naaawa ako sa kanila.
Ano ka ba, Diana? Bakit ka naaawa sa kanila? Bagay nila yun.
Okay, girls, mag-training na nga lang tayo. One, two, three.
Okay guys, tuloy natin yung sa passing. Dun tayo, dun.
One, two, three. V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! Victory! V I C T O R Y, victory! Bunnies are the best! Bunnies are the best! One, two, three, victory! Eagles are the coolest! Eagles are the strongest! Eagles are the best! Eagles are the champions! Eagles are the best! Eagles are the champions!
Girls, the best talaga kayo.
Okay girls, pagpasok natin doon, kunwari malungkot tayo ha. Okay, ano gagawin? Hmm. Tapos sasabihin natin, Diana, please, ibigay mo na yung last wish namin. Please, Diana.
V I C T O R Y! Frogs, ano, ano ginagawa niyo dito?
Ano girls, anong ginagawa nila dito? Anong kailangan nila?
Okay guys, pakinggan natin sila. Total, lalayas na sila dito eh.
Diana, may hihingin sana kaming favor sa'yo. Please, wag mo naman kaming tanggihan.
Last day na namin ngayong araw. Okay, Frogs, anong kailangan nyo?
Diana,
Diana, gusto lang nilang maawa ka sa kanila.
Diana, last day na namin ngayon dito sa school. Diana, meron sana kaming maliit na request.
Okay, Frogs, ano naman yung request nyo?
Gusto sana naming ibigay ng school yung last wishes namin. Para naman meron kaming memories dito sa school.
Oo, good memories. Please, Diana, pagbigyan mo na kami.
Ano yung sinasabi nila? Anong gusto nila? Total, na-kick out naman sila eh. Bigay na lang sa kanila yung wishes nila. Actually guys, meron tayong rules dito sa school. Kung sino man yung aalis sa school, bibigyan sila ng wish. Ayun yung nangyayari ngayon.
Ay, okay girls, meron tayong rules dito sa school. Okay, ano na yung mga wishes nyo? Sabihin nyo na.
Meron kaming request. Kapag binigyan niyo yung request namin, aalis na kami ngayon dito sa school. Pero kapag hindi...
Hindi kami aalis sa school.
Diana, alam namin na mabait ka. Please naman.
Eto na tayo. Okay girls, ibibigay namin yung mga last wishes nyo. Siguro naman kayang ibigay yan ng school. Wala namang problema. Sabihin nyo na ano yon. Para makaalis na kayo. Guys, alam nyo naman na merong tatlong estudyante dito sa school na makikick out. Yung mga frogs. At according sa rules ng school natin, kailangan ibigay natin yung last wishes nila bago sila umalis. So guys, tulungan niyo ako dito. Frogs, anong wishes nyo?
Sa sama ng ugali ng mga yan, dapat di binibigyan ng wishes yung mga yan.
So girls, sabihin nyo na yung wishes nyo para maibigay na namin. Sige na. Nakaisip kaya ng magagandang wishes yung mga frogs?
Kailangan, kung hindi, alis na sila.
Huwag nga kayo maingay. Frogs, ano nang wish nyo? Bilisan nyo. Nakaisip na kami ng wishes namin. Stella? Ang last wish ko, i-kiss si Smiley. Smiley?
Ano?
Sandali, ano?
Diana!
Diana! Yes, buti na lang nag-isip sila.
Yes, buti na lang nag-isip sila.
Dima, hindi ako papayag na halikan ka nila. Hindi, hindi pwede yung wishes nyo. Hindi nyo siya pwedeng halikan kasi boyfriend ko siya.
So, hindi nyo ibibigay yung wish ko?
Wala namang rules sa mga wishes. Diana, ang wish ko, yung pendant mo, akin na.
Frogs, sumusobra na kayo.
Talagang plinano ng mga frogs yan. Nakita nyo, para hindi sila umalis.
Kapag hindi nila binigay yung mga wishes nila, hindi sila aalis dito sa school. Itong pendant ko, Blondie, hindi pwede, nababaliw ka ba? Akin to, regalo sa akin to. Hindi!
So, ibig sabihin, hindi mo ibibigay yung wish ko, ganon. Diana, ang wish ko, gusto ko maging cheerleader bunny for one day. Akin na yung uniform mo, isusuot ko.
Diana, hindi pwede itong mga wishes nila. Kabaliwan to. Hoy Frogs, nababaliw na ba kayo? Umalis na nga kayong tatlo. Wala nang wish-wish. Mga buwisit kayo.
Di ba ito yung rule ng school?
Di ba ito yung rule ng school? Anong problema nyo?
Anong problema nyo?
Basketball players?
Isang wish lang yung mabibigay ko, yung kay Shenya. Okay, maging cheerleader ka for one day. Pero yung mga ibang wishes nyo, hindi pwede. Lalo na yung wish mo, Stella. Walang pwedeng humalik sa boyfriend ko.
Well, hindi aalis yung mga frogs.
Oo, may utang na loob sila sa atin.
Ano ba, aalis sila o hindi? May binibake ako, baka masunog. Bilisan nyo, tapusin na to.
Teacher Mike, hindi ko alam kung anong nangyayari pero hindi ko pwedeng ibigay yung mga wishes nila. Diana, ibig sabihin hindi sila pwedeng i-kick out dito sa school?
Frogs, mauutak talaga kayo ah. Ginawa niyo talaga ng paraan to. Smiley, ano ba? Ikis mo na lang si Stella. No, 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 no. Teacher Mike, hindi. Gusto mong binugbog ako ni Diana? Tsaka no way, no. Ayoko humalik ng palaka. Ayoko.
Well, hindi kami aalis dito.
Well, hindi kami aalis dito.
Guys, i-congratulate nyo kami.
Hindi aalis yung mga frogs. Frogs, may utang kayo sa amin.
Frogs, may utang kayo sa amin.
Don't forget.
Don't forget.
Diana, pwede ba alisin mo na tong rule na to? Hindi maganda.
Paano naman naisip ng mga frogs na mag-wish ng ganon?
Diana, sigurado may nag-advise sa kanila.
Hindi naman sila ganon katalino, di ba? Well, maswerte sila hindi sila aalis dito sa school. Guys, na-shock talaga ako. Naisahan kami ng mga frogs. Sino kayang tumulong sa kanila? Malalaman ko rin. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you guys on our next episodes. Bye!
On, on, on track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Counting blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up. Going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Going way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm seventy. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back.